Luto na yung aking pork ribs adobo. Yes. Looks yummy. Looks yummy. Kahit kulang sa sahog, wala akong ano, wala akong uh, bulaklak ng saging at saka sangki. Yung anis ba yun? Oh. Um, ito lang guys. Fights na, fights na. Umiya sa ano, oh. May sa sabaw. Tapos meron tayong kanin. Hmm. Ang kanin, luto na rin yung kanin. Yes. Kalami. This is one slab of pork ribs. Ayan. Yummy. Mga na ta guys. Humot kaayo guys, oh.